Ano ito?
May bata kasama isa. Ano ba yung bata na yun?
Dito kami dadaan mga idol. Pinat, pwede na itong patayin pero wag muna.
May bata kasama. Para mahal. Ayos yan sa Palawan yung area.
Okay.
Asa man na? Agyan na may
Sana tadi.
Asa?
Yan.
Dire dire sana.
Dito kami dadaan mga idol. Yan. Yan lang.
Saan yung bandang ano ba?
Mabilis na daan patungo sa Montaririt.
Yung may ilog ba?
Malayo pa, Buster.
Malayo pa yung may ilog? Di ba doon tayo dadaan?
Paparating tayo doon.
Yung malayo pa.
Malayo pa.
Tara, tara.
Tara.
Ano pa sa mga sarbot oh. Yung mga bata eh.
Ang ano?
Saan banda? Dito, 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 ano?
Hmm. Diyan tayo.
Opo.
Oh. Ay, dumaan na, dumaan.
Oo.
Dumaan na.
Asa man?
Ayan na, ayan na.
Ayun, sabi ko na nga ba, kumpiyansa.
Parang wala si Berto dyan.
Ha?
Wala si Berto.
Sama na si Berto, wala.
Wala.
Hindi na kasama?
Hindi.
Parang wala silang bihag na dala ah.
Tara, tara. Sundan natin. Okay, friends ha.
Patungan lang sila sa ano. Mount Taririt. Patungan sila.
Sigurado ako mga idol patungo to sa Mount Taririt.
Kailangan natin sila sundan, Buster.
Sa tingin mo, Jipot, saan sila patungo?
Punta rin.
Mount Taririt sila papunta? Maganda nito, huwag na siguro natin patayin muna. Sundan natin sila.
Kailangan sundan natin muna sila.
Ha? Para may guide tayo ba?
Para kahit alam ko, pero kailangan natin sila sundan kasi sila may hawak. Hindi natin alam baka nilipat-lipat nila.
Galit na galit sila sa'yo.
Oo nga. Ano ko yung mga usapan nila.
Galit na galit sila kay Jipot, mga idol.
Gusto ko pa naman talaga magpanggap kapag para makuha si Berto, pero parang hindi na pwede.
Malabo na yung Jipot. Malabo na yun.
Wala po na.
Malabo na yung panggap ka.
Alam na nila yung nangyari sa akin.
Laman na nila yung totoo. Oo.
Yan o. Yan o. Parang nandyan si Juan, yung commander nila. Commander King.
Ayan.
Nandyan. Ayan o. Yun.
Tol, halika dito tol. Tabi tayo. Tao na tayo. Tao na natin magbantay dyan. Pahinga muna tayo dito.
Sila.
Wala na tayo mamaya. Huli ako langgam.
Commander King.
Commander King mga idol.
Commander King, mga idol. Meron dito.
Hindi may anak ka.
Ano ba rin mo?
Nakang yung ulang mas. Ayan.
Ikaw. Tignan mo doon.
Yan sa may isa din sa unahan. Oh.
Tayo doon. Balik tayo sa dinaanan natin. Tara! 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 Hawakan tayo.
Ayun. Kita, baka makita tayo.
Doon tayo. Hawakan mo.
Pero may boses bata.
Hawakan mo, tol. Ingatan mo, wala na tayong ulam.
Boses bata. Ayan mga idol.
May boses bata.
Meron na tayong pang-adobo.
Ayan, yun.
Doon tayo, Master.
Parang bata yan mga idol.
Ingat kayo sa mga paligid. Parang may naamoy ako dito. Hindi maganda. Amoy tayo.
Ayun mga idol.
Gamit na naman yun ng mga tagulilong ng mga vlogger. May tayo para na tao. Ah, dito tayo. Ingat ka sa as. May tayo.
Ito mga idol.
May tayo para na tao.
Hindi kami nakita mga idol kasi gumamit kami ng tagulilong.
Mga tagulilong yung mga vlogger. Hindi sila nakikita. Hindi tagulilong. Kumutuwa na. Bakit ay na, paksin mo na.
Pinat, pwede na itong patayin pero wag mo na.
May bata kasama.
Ano ito?
May bata kasama isa. Sino ba yung bata na yan? May bata na. Sino ba yung bata yun?
Ang hindi bata, malaki yung katawan.
Ha?
Malaki yung katawan. Butis ba, baka mga bago yan. Kaya hindi ko nakilala yung mga iba dyan. Dalawa lang yung kilala ko dyan.
Kasi mga pinadala ni Rambo yan.
Siguro. Kapag nalaman ni Rambo na wala na ako sa kanila, magwala yun.
Kaya dito sila papunta.
Dahil sa aming kuan, may mga sumpaan kami.
Kailangan hindi natin sila sundan. Dito tayo dadaan ah. Hindi natin sila pwede salubungin. Ha?
May mga sumpaan kami. Kung sino yung magtaksil, siya ang papatayin. Diba alam mo yan, Lando?
Oo. Ano yan?
Nung dumating si Panginoon noon, sinabihan niya tayo kahit gaano kalapit yung mga sarili namin.
Tara, tara. Dito tayo dadaan. No? Huwag natin sila salubungin.
Tara.
Punta natin sila. Ay, daanan dito. Tignan mo nga kung may daanan.
Meron.
Ha?
Meron. Yeah.
Meron wala. Sigurado ako dito yung ikot sila.
Doon tayo.
Tara, tara, tara.
Para maikutan natin sila.
Kailangan. Dito yung papunta. Sigurado ako.
Doon tayo.
Ha?
Ikutin natin sila.
Para madali natin matuntun kung saan nila nilagay si Berto.
Sa ilog, sa ilog, sa ilog. Sigurado ko sa ilog sila dadaan.
Pero malayo pang ilog. Kailangan pa nilang takbayin yan.
Ha? Kailangan pang
Takbayin.
may parang bata yun ba? Kanina.
Oo nga, di lang mahalata kasi laki na yung katawan, no?
Pero malaki yung katawan, Buster. Parang hindi bata. Ganon lang siguro to yung boses niya.
Siguro.
Okay, yung kumpiyansa. Dito kasi yung maraming mga kabantay.
Saan banda?
Dito.
Dito marami nakabantay.
Yun siguro, umalis na yung mga nagbantay dito.
Dito na banda mga idol, marami nakabantay. Maraming nakabantay lamok. Kailangan makita natin agad si tawag dito si Berto para makuha natin sa lalong madaling panahon.
Huwag kayo mag-alala mga idol. Sikapin namin makuha si Berto.
Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nakuha si Berto.
Hindi kami titigil.
At siyempre hindi natin nakita si Jack. Kaya sigurado ako si Jack.
Dahil, at si Jack mga idol.
Hindi kaya si Jack nauna sa Mount Taririt.
Siguro. Pero, ibang kutob ko kay Jack eh.
Pwede sana natin pagbabarilin yun pero inisip ko ba baka
Huwag muna kaya baka matagalan tayo para na matuntun si Berto kung saan.
kaya nga.
Kapag naalarma yun sila, pag may nakatakas sa kanila, kung sino may hawak kay ako na yun, kay Berto.
Susumbong.
Susumbong yun. Lilipat na naman sila. Matagal tayong matuntun, matagal tayong
Teka, diyan tayo dadaan, no? Teka.
kuan, tawag yun.
Kailangan mauna tayo sa ano?
Matagal namin makita si Berto kapag pinatay namin sila.
Kailangan mauna siguro tayo sa ilog.
Siguro.
Hindi lang, hindi lang. Parang dito yata inilibing si ano. Dito namin nilibing si ito yung libingan ni Tikboy. Yung mga buto niya. Dito namin nilagay yun.
Naalala ko ah. Naalala ko.
Ha?
Naalala ko pa.
Naalala mo? Hindi. Dito namin nilibing.
Dahil dito ko nilibing si Tikboy.
Ha? Tikboy, mga buto ni Tikboy ito.
Oo.
Nandiyan sa ilalim mga idol, buto ni Tikboy ito. Sigurado ako nandyan yung buto.
Nung ako commander pa, dito ko nilibing si Tikboy. Kaya pala, naalala ko tong lugar.
Nandyan yung buto ni Tikboy.
Kaya ito yung madalas na tambayan.
Tara, tara.
Tara, tara.
Puntahan natin sila. Sa ilog na lang tayo diretso.
Pwede. Sukat tayo dyan, no?
Pwede sana natin yung anuhin sila pero ang iniisip ko baka sa Bulilyaso ba may makatakbo, may makasumbong dun sa ano. Maunang tumakbo dun sa Mount Taririt.
Talasan natin natin paningin at paningin.
Tara, tara.
Ha?
Sigurado kayo yung pinaglagyan mo sa pamilya mo, safety yun.
Safety yun.
Baka magkaroon tayo ng problema pagdating ng panahon na.
Safety yun. Malapit lang doon sa amin pero sinabihan ko sila na wag muna sila nalabas. Hanggat
Baka may biglang tatawag sa atin ba? Na yung ganyan. Kailangan safety talaga.
nalig lang tayo sa Panginoon, Buster. Walang mangyayari sa kanila.
Kasi mahirap na, baka makuha yung mag-ina mo, yung pamilya mo. Kasi alam ko kung hindi ka nila makuha, ang pamilya mo ang
Hindi siguro, Buster. Dahil inilagay ko sila sa safety na lugar.
tatargetin nila.
Sinabihan ko sila kapag may iutos sila, iutos na lang nila sa kapitbahay namin.
Pero dito sa itong danaanan natin ngayon, may madaanan pa tayo na kagaya nito bago tayo makarating sa Montaririt.
Meron.
Meron pa?
Parang ganito rin.
Ganito din ang porma.
Oh. Halos talaga dito, Buster. Parang pareho lang.
Pareho lang yung porma ng ano no.
Oo.
Tara, tara. Saan tayo dadaan? Dito, dito. Dito tayo.
Diyan tayo.
Sige. Walang punsa, walang punsa.
Pahinga lang muna tayo siguro dito.
Tingnan niyo mabuti. Hindi natin alam, baka may biglang susulpot kagaya ng kanina. Oh.
Sobrang lapit lang pala nila.
Ha? Sobrang lapit lang pa nila.
Buti lang di tayo narinig ba.
Hindi natin na malayan.
Nakapagtagulilong tayo. Sobrang pawis ko na mga idol kasi ito, sobrang init dito.
May nandyan sila sa unahan, no? Nandyan sila sa unahan. Pero yan, no? Nandyan sila sa unahan. Dito tayo dadaan, tara.
Ayun.
Oh, yun, oh, yun.
Ayun, ayun. Ayun. May kwan, may tinig, may boses.
May sumigaw.
Diyan talaga sila. Tara, tingnan natin.
Unahan.
Ayan, ayan, ayan. May dumating, may dumating. Sino kaya ang dumating?
Parang boses ni Rambo ba yan?
Ha?
Parang boses ni Rambo yun. Ewan ko, si Rambo ba yun o Commander King?
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Please, please.